Masarap magmahal ng taong importante sa'yo. Masarap ipaglaban ang pagmamahal na pinahahalagahan mo, pero masakit isipin na ang pusong minahal at ipinaglaban mo ay sadya palang hindi para sa'yo. The Philippines Showbiz List presents sampung mga gwapong lalaking aktor na hiwalay sa asawa. Diether Ocampo. Idineklara ng Court of Appeals na null and void ang kasal ni Kristine Hermosa kay Diether Ocampo noon. Matatanda ang unang naghain si Kristine ng annulment ng kanyang kasal kay Diether noong two thousand five. Nanindigan siya na hindi ibinigay ang marriage certificate sa seremonya ng kasal. Samantala, ang rason naman sa paghihiwalay ng dalawa ay ayon pa kay Diether ay sinagot siya ni Kristine na hindi pa ito handa sa buhay may asawa. Sa kabilang banda, nang maalala ni Diether ang mga pagsubok na kinaharap nila ni Kristine sa kanilang relasyon, inamin niyang hindi pa ito ang tamang panahon para sa pag-iibigan. Naglaylo sa showbiz ang dating matinee idol na si Diether para pagtuunan ang kanyang lifelong dream na maging isang miyembro ng Philippine Coast Guard. Sa ngayon ay kapitan na ang fifty-year-old actor ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Jericho Rosales. Ang love story ni Jericho Rosales at Kim Jones ay isa sa mga pinaka-sweetest celebrity relationship sa showbiz. Nagkita sila Jericho at Kim sa pamamagitan ng asawa ni Dominic Ochoa. Sa isang nakaraang panayam ay binunyag ni Jericho na agad na nakuha ni Kim ang kanyang atensyon sa kanilang unang pagkikita. At matapos ang dalawang taong pakikipag-date, sa wakas ay binigay ni Kim sa kanya ang matamis na oo sa proposal niya noong August twenty thirteen. Ikinasal sina Kim at Jericho noong May one, twenty fourteen sa isang magandang garden wedding sa Shangri-La Boracay Resort and Spa. Ngunit pagkatapos ng ilang taon bilang mag-asawa, ay nagpasya ang dalawa na maghiwalay at nanatili bilang mabuting magkaibigan. Ayon sa kanilang ninong sa kasal na si Richie Ocampo, ay naghiwalay ang mag-asawa noong twenty nineteen, ngunit nanatiling magkaibigan mula noon. Magkaibigan pa rin ang dalawa habang patuloy nilang sinusuportahan ang mga post ng isa't isa sa social media. Richard Gutierrez. Nagsimula ang espekulasyong may pinagdaraanan ang relasyon ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez matapos mapansin ng mga mapanuring netizens na hindi na sila nagkakasama sa mga lakad nila. Lalo pa't kilala ang dalawang mapag-post ng kanilang family trips at bonding sa social media. Hanggang noong December eight, twenty twenty-three ay nakapanayam ng A B S C B N si Annabel Rama at dito tila kinumpirma niyang may pinagdadaanan nga sina Sarah at Richard. February twenty-seven, twenty twenty-four, nang isapubliko ni Sarah na hindi na sila nag-uusap ni Richard at hindi na rin daw sila magkasama sa bahay at maging sa pagpapalaki sa dalawa nilang anak na sila Zion at Kai.
Naganap ang pag-amin ni Sarah nang makapanayam siya ng isang T V reporter noong March one, twenty twenty-four. Aljur Abrenica. Mismong si Robin Padilla ang nagkumpirma sa publiko na hiwalay na ang kanyang anak na si Kylie Padilla sa asawa nitong si Aljur Abrenica sa isang tell-all interview. Isang kanilang paghihiwalay sa talaga namang sinubaybayan at tinutukan ng madlang people dahil sa mga karakter na naging involved sa kanilang issue. Mas lalo silang pinag-usapan matapos ang breaking silence post ni Aljur na ngayon ay burado na kung saan ay inakusahan niya si Kylie na unang nagloko at di umano'y nanira ng kanilang pamilya. Sa ngayon ay pinagsisikapan nilang magkaroon ng healthy co-parenting relationship para sa kanilang dalawang anak na sina Axel at Alas. Pancho Magno. Nagsimulang magkaroon ng usap-usapan sa posibleng paghihiwalay nina Pancho at Max Collins nang magkahiwalay nilang idaos ang birthday ng kanilang anak na si Sky noong twenty twenty-one. Kinumpirma ni Max Collins na hiwalay na sila ng kanyang dating mister na si Pancho Magno sa isang panayam at sinabi ni Max na nangyari ang kanilang paghihiwalay noong panahon ng pandemya. Saad pa ni Max na hindi sila nagwo-work out at kailangan pa nilang magkalayo upang tingnan kung saan patungo ang relasyon, lalo na at may anak sila. Gayunpaman, sinabi ni Max na pinaglaban nila ni Pancho ang kanilang relasyon bago ito itigil. Ayon pa kay Max, maayos ang kanilang paghihiwalay ni Pancho at napagkasunduan nila na gawin ito sa tahimik na paraan. Inihayag din ni Max na maganda ang co-parenting relationship nila ni Pancho sa kanilang anak na si Sky at malapit din silang magkaibigan. Alwyn Uytingco. Naikasal sina Alwyn at Jennica Garcia sa isang simple at intimate na kasal sa tulong ng Christian family nila sa Victory Green Hills, San Juan City. Dagdag pa ni Alwyn ay tanging ang mga kanilang closest friends at family lamang ang present during sa maliit na seremonya. Ngunit noong February two, twenty twenty-three, diretsahang sinabi ni Jennica na hindi na sila mag-asawa ni Alwyn. Ayon pa sa kanya, dalawang taon na silang hiwalay ni Alwyn na ama ng kanyang dalawang anak na sina Mori at Alessi. Unang napag-alaman ng publiko na tila may problema ang pagsasama nila noong March twenty twenty-one. Noong panahon yon ay binura na ni Jennica ang mga larawan nila ng asawa sa Instagram at matagal nang in-unfollow ni Jennica si Alwyn sa Instagram. Kapansin-pansin naman na hindi na rin nakafollow si Alwyn sa kanya, kaya naman inusisa si Jennica kung bakit binura niya ang bakas na kanilang pagmamahalan ni Alwyn. Nabanggit din ni Jennica sa interview na nagre-rent siya noon ng one-bedroom unit kasama kanyang dalawang anak at noong May twenty twenty-one sa exclusive interview ng isang istasyon ay nagpahiwatig si Jennica na hindi nabuo ang kanilang pamilya. Sinubukan naman ni Alwyn na suyuin ang kanyang asawa noong June twenty-nine, twenty twenty-one at humingi ng kapatawaran si Alwyn sa kanyang mga nagawang kasalanan sa asawa. Ibinunyag ni Jennica na wala nang pagkakataong magkabalikan sila ng estranged husband na si Alwyn. Sa panayam ng media sa kanya noong August twenty twenty-three ay sinabi ni Jennica na inaayos na nila ang kanilang annulment kaya hiwalay na sila ni Alwyn.
Tom Rodriguez. Nagsimulang magkatrabaho sina Tom at Carla Abellana sa teleseryeng My Husband's Lover noong twenty thirteen. At noong twenty fourteen ay inamin ni Tom ang panliligaw kay Carla. Lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan sa paglipas ng panahon at nagkaroon sila ng semi-live-in status na tumutuloy sa condo ng isa't isa kapag may oras. Noong March twenty twenty-one, ibinunyag ng mag-asawa ang kanilang engagement. At noong January twenty twenty-two ay nagulat ang mga tagahanga na matuklasan nila na nag-unfollow sila Tom at Carla sa isa't isa sa Instagram. Bagamat muling finollow ni Carla si Tom sa Instagram makalipas ang ilang araw, lalo pang lumaki ang issue na magkaroon ng misteryosong post si Tom tungkol sa pag-alis na ikinagulat ng mga netizen kung may kaugnayan ba ito kay Carla. Binasag naman ni Carla ang kanyang katahimikan tungkol sa hiwalayan nila ni Tom gamit ang mga katagang I was disrespected, I was betrayed, I was lied to. Mula nang magkahiwalay sila ay nagbahagi si Carla ng mga post sa social media tungkol sa kanyang healing at self-love journey, at noong Setyembre na nakaraang taon ay sinabi ni Carla na sa wakas ay naka-move on na siya sa relasyon nila ni Tom. Bumalik na sa Pilipinas si Tom noong January twenty twenty-four. Matatandaan lumipad si Tom patungong Arizona, U S A noong twenty twenty-two kasunod ng hiwalayan nila ni Carla. Ayon pa kay Tom ay handa na siyang umibig muli at sinabing may nakita na siyang bago, ngunit sa ngayon ay nais niyang itago muna ang pagkakakilanlan ng kanyang special someone. Eric Fructuoso. Inamin ni Eric na hiwalay na sila ng non-showbiz wife niyang si Gian. Nangyari yun noong panahong abala siya sa A B S C B N Afternoon Drama Series na Kadenang Ginto na umere noong twenty eighteen. May apat na anak sina Eric at Gian at noong September twenty nineteen ay naiulat pa ang masaya nilang buhay mag-asawa sa loob ng labing-anim na taon. Sabi pa ni Eric tungkol sa paghihiwalay nila ni Gian ay sinabi ng kanyang dating asawa na pareho silang hindi pa mature. Sa ngayon ay prioridad ni Eric ang kanyang mga anak at tingin niya ay wala nang pag-asang magkabalikan sila ng kanyang asawa. Raymart Santiago. Ikinasal si Raymart Santiago kay Claudine Barretto noong March twenty-seven, two thousand six, ngunit na-annul noong twenty thirteen. Nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Sabina at Santino Santiago. Desidido si Raymart na humingi ng annulment sa nine-year marriage nila ni Claudine at kasalukuyang nasa korte na ito. Inakusahan ni Claudine si Raymart ng physical injury at hiniling sa korte na mag-issue ng utos ng proteksyon laban sa kanya na epektibong maglalayo kina Claudine at sa kanilang mga anak mula kay Raymart. Onemig Bondoc. Ikinasal si Onemig sa French-Filipino commercial model at aktres si Valerie Barrio noong December two thousand nine sa isang civil rights ceremony, ngunit naghiwalay din matapos ang ilang taong pagsasama. May dalawa silang anak na sina Armel at Antoine. Sa ngayon, abala si Onemig sa pagmamanage sa kanyang food franchise business.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!